Official nominee to a grand
Ay po, ay,
Hello po, ay Ash
awards night,
kay ano po,
po.
right? Once again,
Opo, Ash po.
hindi ko
Richmond Stores
Okay lang, ah.
natanggalin ma'am.
January nineteenth
Dito lang naman kayo sa
Okay lang po, ma'am.
live and direct
ano.
Malapit lang naman po ako.
Smart Araneta Coliseum. Now let's dive into the feels, right? Caught Happy with Padata, One Wish, one oh
Saan pa po kayo galing?
Doon pa sa Pure Gold.
seven five.
Ah.
Hmm.
Sabi ko nga po, first time ko naka ah, book na babae yung driver.
Ng babae. <laughs>
Sabi ko, ang galing, meron din palang babaeng drivers.
Oo, marami naman. Marami naman kami na ngayon, ma'am. Hindi katulad dati.
Kasi lagi ko, opo nga po eh. Hindi lang talaga ako nagmamadali. Nagtatato kasi ako ate.
Ah, nagtatato ka.
Opo. <laughs> Eh yung, opo.
Ba, babaeng tattoo artist.
<laughs> Eh nasira po yung printer ko.
Ah,
Eh, dun lang po may print sa ano.
ano karamihan? Siyempre babae, no?
Opo.
Yun ang kaganda pag babae ka kasi yung mga babae gusto magpatato.
Oh,
At least babae ang nagtatato, no?
ayun nga po. Hindi po sila naiilang.
Mm-mm.
Mm.
May nagpatato na sa singit, ma'am.
Meron ate, ano, asawa niya naman.
<laughs>
Pero kakakasal lang nila.
Asawa niya? Mm.
Ayan, pinatato niya yung portrait ng asawa niya sa hita, sa gilid.
Sa hita.
Oo, dito.
Mm.
Pinatato niya. Sabi ko, naku, sabihin mo sa asawa mo, dapat sure yan ah. <laughs> Kasi mukha na yan.
<laughs> Mm.
Mm. Pero ikaw ate, papatato mo ba? Asawa mo? Ako din, hindi.
Hindi ah. Ayoko kasi nagdo-donate ako ng dugo.
Ng dugo.
Mm.
Ah,
Ayoko mag ano. Mahirap pag may tattoo ka, baka di ka makapag-donate ng dugo pag biglang may nangailangan eh.
ah. Sabagay po. Tas bagong tattoo.
Diba? Mm. Kahit hindi siya bago, basta siyempre bawal yun sa may ano eh.
Hindi, six months lang po.
Ah, six months ba? Akala, eh, bakit inaano din?
Apo.
Hindi naman ako mag-u-turn.
Bale, six months.
Bakit sabi ano, ah, tawag nito, ah, kailangan walang tattoo.
Ay, hindi naman po. Kaya lang po bawal may tattoo gawa ng mga skin condition. Ayun lang po.
Mm. Ah, pero pwede.
Pero pwede rin. Ako po lagi po ako nagdo-donate every year sa Red Cross.
Mm, mm.
Yung mga may tattoo. Lagi sumasabay po ako.
Kasi nakalagay doon walang tattoo.
Oo.
Pala, pwede pala.
Opo. Six months lang po dapat. Hindi po bago yung tattoo.
Mm. Ah, hindi bago.
Opo. Pag bago po talaga, bawal siya.
Mm.
Hindi po sila tumatanggap. Ako po kasi ka, pagka-graduate ko po last year, nagtattoo na po talaga ako.
Mm.
Mm. Hindi na po ako nagtrabaho.
Inaral mo yon.
Opo.
Makikita.
Opo, mas malaki sa <laughs> napasok ah.
Oh, bali sa isang tattoo. Ano yan? Depende sa size o
Opo, depende sa size, sa design.
ah, by ano siya. Pero pag maliit, di maliit din din yung ano.
Opo.
Ah, gusto mong malagay sa reels, ma'am.
Ganda. <laughs>
Ano natin yung tattoo mo?
Uy, salamat ate. May page po ako eh.
Ah, sige. Ayan.
Mga li- ilang, isang buwan pa lang po ako. Kasi nag, ano ako ate, nag-try akong mag-work. Kaso dalawang buwan lang tinagal ko.
Mm-mm. Mm.
Political science kasi tinapos ko eh.
Mm.
Eh, hindi ko gusto sa government mag-work. Ang liit na sahod.
O, anong ano mo, ma'am? Ayan, oh. <laughs> Mag-vlog, mag-ano ka na.
Ay, meron palang ano.
<laughs> Oh.
Hello po.
<laughs> Oh, anong ano mo, ma'am? Anong page mo?
Ano po, Cross Pink ang page ko.
Ano?
Cro- Cross Pink po ito.
Rose Pink? Ah, Cross, Cross Pink.
Oo. Opo.
Tapos, located siya sa sa Salawag.
Sa Salawag po. Opo. Ano pala kayo ate, nag, nagre-reels kayo, nag-vlog?
Ayan. Mm, YouTube, YouTube vlogger ako eh.
Ay, talaga ate.
<laughs> Oo.
Ang galing.
Ayan si ma'am.
Hello po.
Ah, tattoo artist siya sa mga babaeng gustong magpatato. Ayan si ma'am. Yung iba kasi lalaki yung mahawak eh, di ba?
Opo.
At least kayo babae. Anong ano niyo, ma'am?
Di sila maiilang. Cross Pink po yung page ko.
Rose. Rose Pink. Ayan. Di ano niyo na rin.
Kahit doon na lang ako ate sa ano.
Doon na lang sa kabila.
Opo, sa may entrance.
Babae yan, hindi nakakailang.
Oo.
Yung mga taga Cavite.
Visit niyo po page ko.
I like nyo raw. Anong pangalan niyo mo, ma'am?
Cro- um, Ash po.
Ah, si Ma'am Ash. Like niyo yung ano niya pagtatato. Yan. Lagay na natin yan, ma'am, mamaya.
Sige po.
Para merong ano sa mga gusto magpatato.
Ito po yung ano. Salamat po ate.
Ay, okay.
Bye-bye. <laughs> Bye po.
Bye. Thank you.